M L player ako. Kapag nakakuha ko ng maniac, pinopost ko agad sa F B at TikTok.
You have slain an enemy.
Bale guys, alpha ang gamitan dito sa game na ito. Tapos, sinaniban tayo ng Angela. Double kill, triple kill. At yung kunin natin maniac, may passive nga lang si Aurora, sayang. Natin nakuha na K S pa. Pero kuha natin si Phoveus for the maniac. Sayang, nasabit sana, no? Pero okay lang yan guys. At least, matatapos na natin ang game dahil wipe out sila. Siyempre, tower lock tayo guys. Ayan, may isa pa tayong minion. Kaya lang niretri. So, napilitan tayo mag-back. Pero,
Killing spree.
napa-S S ako bigla. Kaya na nakakill pa tayo guys. Ayan, tower lock guys. Ito na muna guys ang ating match results.
Victory!
Ayan, M V P guys. Tapos ito ang ating participation guys, seventy percent. Solid talagang alpha. Thank you for watching. Bye-bye.